God, ano ba itong dumapo sa aking batok? Bone ba ito? Ano ba ito? Naka, nakakarma
Hindi pa tapos yan.
na yata ang Lola Mitz. Nakakaloka ang kati. Kati na. Highlight lang yan.
Hindi, hindi pa puro Marlboro ang
Wala na.
<laughs>
Ano naman ba? Wala na.
Pare ngayon. Pare, tanggal trangkaso ano, nagsinugot ng engine ano.
Oo. Oo, ngayon. Ako hindi ko din ako pa paano ako nakauwi din. Ang alam ko lang, ang alam ko lang, umuwi ka din, may dadalawa na, parang Pare, hindi alam daw.
Ayoko na may alam ko naman. Nung tumalab na ako, teka.
Alam mo yun.
Hindi pare, alam ko nga. Lasing nga.
Nung umihi, may babae doon.
Lasing nga. Oo, pero ano pare, nung ay tumayo doon,
Kaya ako
Oh.
puta, teka, oh, ayoko na, ayoko na.
Alam niyo. Alam umihi.
Tanda ko na, tanda ko pa yun.
Yayo, kumuha yung plastic ko ng sigarilyo yung ano.
Hindi ko lang talaga na mapigilan na.
Okay, dala pa pare pare ko. Ano talaga yata doon na kahit may tao yan eh.
Tinignan, tinignan ko muna si Kabungot sa loob bago ako umuwi. Nahiga na, kada pa. Ang unang um- umalis si paring ano, Wesley. Ayun, eh, meron na akong ano, puntahan natin sa Calatagan pagka ano, yung pamaing.
Talib na. Aba, bi binilang ko ang inyong, ah, binilang ko sa bilog ninyo, anim.
Hindi, ipon, hipon. Tapos sa akin kung gaano kalalaki. four hundred. Sabi niya, ibigay mo na lang ako ng three eighty, kami kukuha diyan.
Mahal ko ang over eh.
Ay, nandun din kagabi, parang yung Cindy, nandun kagabi. Oh, hindi di di. Ba ito? Ay, di na naka, di na nakaupo yung mumot si pare ah.
Lasing na. Kaya nga sayang niya.
Hindi na wala mga hindi eh. Kaya nga, ay di na naman siya nakaupo, ay di na na, ay naman sa loob.
Baka si Dogi eh. Ayaw na daw, ayaw na, sumayaw lang.
Magi, mag-iilog daw yata mga ari. Sila, mga tinggunggong. <clears throat> Oh, see? Oh, ang ganda ng saging, oh. Ano pa, may bunga pa. Bongga. God, ano ba itong dumapo sa aking batok? Bone ba ito? Ano ba ito? Naka, nakakarma na yata ang Lola Mitz. Nakakaloka ang kati. Kati na. Highlight lang yan. Ako sa aking best friend. Kasi napakagaling ng gamot niya nung unang lagay niya sa akin noon. Gumaling na siya. Ngayon nakakain kasi ako ng bawal. Bawal na pagkain itlog, alamang, tapos manok, ayun daw talaga ang kalaban daw nito. Wag daw na wag daw kakain. Nakalimutan ko, kala, kala ko kasi okay na. Galing na talaga siya. Ay nakakain ako, ay nangati na nangati na naman. Ay nga, hihingi uli ako sa kanya ng pangkuskus uli.
Nama, na, namamaga Onesa eh, namumula eh. Sobrang kate. Tingnan na lang sa kamay. Pakibidyo. Nakaharap. Ito po oh, mga kaonesa. Kasi ang gamot ni Cornelia, dala ng anak niya galing abroad. Unang punas ko pa lang ito dati noong gumaling na. Ayan nga, kasalanan ko naman kasi. Nakalimutan ko kasi na kumain ng bawal. Nakakain ako ng alamang, manok, at saka itlog. Namaga na namaga uli. Sobrang kati talaga. Grabe ang kati. Maganda tong gamot na ito eh. Galing ibang bansa. Kaya nga lang hindi ako nakakapunta kasi ng gabi. Nakakalimutan ko. Nawawala sa isip ko. Kasi busy nga lagi nga ako sa paggugupit. Yan nga. Yan nga, pagre-riban. Napupuntahan ko mga customer ko. Ngayon uli ako, ngayon uli, nanghingi uli ako sa kanya.
Teka, teka.
Hindi. Magaling na gamot ito. Gumaling agad ako dito nung una eh. Kaya nga lang nakakain nga lang talaga ako ng bawal, mga kaonesa. Diyos ko, parang may sakit akong ano eh. Para yata akong kinakarma. <laughs> Ba't kaya ako kinakarma? Mabait naman si Kaonesa. Tsareng. Aray ko, Diyos ko, yan po mga kaonesa. Sobrang kati, namamagana. Kung hindi ako pum...
Kakain ka ng cetirizine.
Hmm, ha?
Pag nakate, iinom ka ng cetirizine.
Kakain ka ng cetirizine.
Mm.
Ayun, tatandaan ko nga. Bibili ako ng sabon sa mga butika.
Sauti ka. Tsaka huwag kang sa gamit na sabon na ano, na tahang.
Ay, di ba? Na? Anong tapa?
John, ah, Johnson na ano.
Ah, ito oh.
Oo. Ano, anong ginagamit mo sabon? Ano eh?
Safeguard.
Oh, pwede.
Ayun nga, ayun nga ang sabi sa akin. Ayun nga lang, mga talaga nakakain nga lang talaga ako ng bawal. Kaya ayun nga, sumarga na naman mga kaunesa. Diyos ko, kinakarma na yata ang lola. <laughs> Tsareng! Aray ko.
Yes, ang fish niyo.
Saka, ano, ari, dini. Ari, ito, gumaling na ito eh, dini eh.
Mm, mm.
Tsaka dini, gumaling na rin ito.
Mm. Ay, ka, huwag kang kakain ng sala.
Nakakain kasi ako ng salang. Sarap ba naman? Puta, tas nang ayan ah.
Huwag kang kakain ng mga itlog alamang, sasarga yan.
Ayun nga eh, sumarga nga eh. Nung pagkakain ko ng alamang tsaka itlog. Magaling na gamot ito eh.
Ah, ano eh? Ah, ari, ano sa, ari, ah, meron ka.
Galing ko sa ibang bansa.
Ari, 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 hawakan ng, ari, ari, ah.
Onesa, bibigyan ako ni Best mamaya ng gamot. Babalik ako para doon sa lalagyanan ng kulay bilog. Gahano.
Yung, yung pang lagay ng mga ano, lagay ng mga, yung lagay ng mga matamis, alam mo yun, yung may takip yun.
Oo, ah. Ganyan nga. Ang ganda itong gamot ito, Onesa. Unang pahid ko lang ito na eh. Gumanda eh. Gumaling agad eh.
Magkakakain ng mga itlog.
Nakakain nga lang ako ng bawal.
Itlog. Yung mga malalansa, manok.
Oo, yun nga. Ayun nga sinabi sa akin noon. Allergy, aller, kumbaga parang allergy na ako sa mga ganun kung kailan nagkaedad na ako.
Saka hindi meron kang ganyan.
Saka naman lumabas na itong ganito eh, kung kailan pa-senior na ang lola eh.
Hindi, yun lang ginagamit.
Kaya paparinig na ako, Beshi. Mamaya na ako babalik ha. Thank you so much.
Nakapupunta.
Sa bahay. Mamaya ako babalik.
Talagang pumunta ka lang dito.
Oo, ayun nga na talagang sinadya ko.
Hindi nagtotoo sa mga tibunino.
Sa mga Ate Bini.
Tibunino. Ah, sa mga tiko.
Hindi naman. Sa mga Ate Bini, masarap doon maglaro. Masaya. Ayan. Kasalanan ko ba naman kasi? Namagai, oh. Pinunasan na rin ng gamot ni Cornelia galing abroad dala ng anak niya. Isang pahid lang gumaling. Ay, nakakain ako ng bawal. Alamang, bagoong, oh, manok. Ayan, tuloy ang nangyari. Oh, shout out, shout out. Oh, ah.
Nag-uulan kasi. Lakas-lakas ng ulan. Shout out, shout out. <laughs> Ano ikaw nasa ganito mo? Sabi ko, pagkakatiktik ay may gamot ika to, dala, dala, dala ika ng anak ko, ika galing abot, marami na ika napagaling yan.
Tanga, buni nga eh, Makati.
Di na, oh, napunasan.
Huwag mo kakamutin, kakamot mo sa iba.
Gumaling. Naku, napakain ako ng alamang tsaka bagoong. So, nangate na nangate, sunod-sunod ko, yun ko, ibinalik ko, Cornelio, papahid nga uli ako ko, bakit, anong nangyari? Tingnan mo nga, ika na magana uli, nakakain pa uli ako ng mga bawal-bawal. Sabi kong ganun.
Ah, mamali ka.
Yung balik ka mamayang gabi.
Huwag mo, huwag mo ikakamuti, basta ikakamot mo sa iba. Hawa-hawa yan.
Balik ka ika mamayang gabi.
Buni yan.
Magdala ka ng lalagyan, bibigyan ika kita.
Buni, buni.
Ay, pagkakate-kate, pagkasarap-sarap kamutin.
Hindi.
Ang sarap kamutin.
Buni yan. May mga tubig-tubig na eh. Buni.
Hindi ko mapigil na hindi kamutin eh. Talaga napakasarap kamutin, grabe.
Alam mo kung ano, saliseli.
Hindi sa Leseli.
Ano na yun, sa butika bibili. Masakit nga laang.
Naku, makapunta nga ng...
Parang alcohol na ano.
Sasabihin ko nga sa butika. Anong sabihin? Sasabihin ko sa butika? Sasabihin ko na nga lang pala do pagpunta ko doon bukas. Ano ba ikang gamot ika din eh? Sobrang kate. Pagkakate-kate ika. Hindi ko mapigil.
Salicylic nga.
Lalo na pag napapakain ako ng alamang tsaka bagoong manok.
Aanhin niya, nakagaw.
Itlog. Ay, puta ka na pagkakate. Hindi ako makatulog sa gabi. Ka, ganun ako ng ganun. Kalkal ako ng kalkal.
Kailan lang niya kahapon lang.
Hindi, gumaling na nung nakaraang linggo eh. Nakakain nga lang ako ng bawal yung gamot nga ni na nilang galing abroad. Ayun na nga lang doon natitirang isa. Ang, ang dami nga doon napagaling noon. Eh, gumaling na nga rin, isang punas laang.
Si saan galing?
Gal, dala ng anak niya.
Nina, ni Cornelia? Galing saan?
Oo, ng kanyang anak, galing abroad. Marami daw nang nakapanghingi na at marami na nga rin napagaling.
Huwag mo kamuti na kamuti.
Baka naman Dermo.
Bake.
Ha?
Der, baka naman dermobake.
Ba, iwan ko kung ano ba yun.
Wala ka, basta kapit saan. Oh, nagbablog ka pa ba?
Diyos ko, ay binib, ano nga, binablog ko nga ari, at baka di niya ako yayaman. Chareng! <laughs>
Sa'yo mga ka-birds, ito may buni ang sumakit. Ang kate!
Sa inyo na, are. Pero masarap itong kamote, hindi kayo manghihinayang. <laughs>
Naman ayo.
Gumaling na ito eh, unang punas laang. Gumaling na agad nung mga ilang araw.
Eh, eh, harap doon sa pagkain daan. Ah, ang iyong buni. Ah, yung iyong...
Ayun.
Buni nga.
Oh.
Di parang hindi buni, Tia.
Kita ma.
Wala, hindi. Hindi nga buni.
Parang hindi buni.
Patingin mo yun sa ano.
Dapat magpa-doktor ka.
Sa doktor ka. Hindi Lukman.
Oo, ang dami eh.
Humingi ka ng pampadoktor para ma-check up yan.
Pagkakati-kati eh.
Hindi yan buni.
Nga.
Dahil may ano sa tainga eh.
Din ang buni, may ano, yung gilid na yun lang ang meron.
Mm.
Ang gitna, wala ano.
Mm. Wala.
Buni lang talagang bilog na ganyan. Eh, ang kanya, oh, pati gitna meron. Kaya, ang buni bilog-bilog.
Wala. Araw-araw naman ako naliligo. Diyos ko po. Oh, see? Oh, ang ganda ng saging, oh. Yun pa, may bunga pa. Bongga. Wow, ang ganda ng saging. Beautiful. Ang liit ng puno. Pero may bunga na siya. Senyorita. Mm. Ah. Ito naman, kalamansi. Oh, ang laki ng puno ng kalamansi. Oh, may bunga na rin siya. Yan, may bunga, oh. Kalamansi. Ayan, ang daming bunga ng kalamansi, oh. Mm. Oh. May paru-paro pa, oh. May paru-paro pa. Oh. Mm. Daming bunga. Daming bunga ng kalamansi, mga kaonesa. Oh, oh, hitik nga, oh, kakatuwa. Yun pa, ah. Bunga. Ayan naman ang puno ng ano, bay, um, sampalok. Ang daming bunga. Ang daming ano, ano, mga bulaklak. Bunga ng sampalok. Oh. Mm. Bunga ng sampalok, ang dami. Ayun naman, kanyito. Kaya lang wala pang bunga. Pinamumulaklak. Ito. Congratulations! Lumampas ka pa, ano? <laughs> Hindi naman nag-update ka. Dalawang gabi hindi nag-update, ano? Pero matik na, ano?
Sayang pa nga! Sayang nga nga ng ganyan.
Alright. Tayo maglalaba. Mag-iigib muna tayo dito kinahas. Kinakamuning, manghihiram tayo ng malaking batya.
Yata, kahit may mga tao din hindi na umihi.
Si Dalabhasa.
Wala, dumating na sa dalubhasa.
Andini na si Dalabhasa.
Lagi sa plastic
Laki na. Dami ko lalabahan mga kaonesa.
Alamin lang natin kung saan, saan mag-iinog.
Mm-hmm.
Onesa.
Oh, good morning. Shout out.
Ay! Hello. Ay, pumayag na ihatid.
Shout out kay Onesa!
Tibay.
Ah, congrats.
Sana tira pa rin din eh. Pare ako.
Madudumi.
Yan mo sa vlog.
Maraming malilibag.
Bakit? Ha?
Ikaw na lang nandyan.
<laughs> Mag-iigib tayo mga kaonesa.
Iniwan ko. Ano? Ito ng mga babae. Hindi pa, hindi pa nalipat.
Ay, hindi pa doon nalipat.
Nung palipat, nung palipat na, umalis na ako.
Di ka.
Kayong dalawa din ni sino ba kasama mo?
Ay! Ay! Panoorin mo na, panoorin mo siya.
Ay na magkapakasayaw.
Nandito pa, nandito pa lang sa daw.
Yan nga.
<laughs>
Ano parang biglo ah, kita-kita eh.
Eh, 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 hatid kita sa...
Wala na ako pare, sasayaw kayo, wala na ako na.
Wala na.
Oh.
Sino nga ba yung kasama ni pare ko?
Maaga ako umuwi ha. Pero si parang Wesley, nagpipilit sumayaw, talaga lang hindi na kaya ng katawan. Kahit pa uga-uga si
Gusto yata, pare.
Basta to.
Gusto
maya maya, gapon na ba iba, iba ko.
Maday si Kerji.
Tumila na mga kaonesa.
Hindi pa mama.
Iba din din naman.
Baka, baka maka,
Kahapon lakas ng ulan, ang lakas.
Ilagay mo lahat yan diyan sa
baka dito
Tapos
ilaw.
magkalat, magkalat dami ng tao.
sinabayan pa ng brown out mga kaonesa.
Mayroon akong ano, mga bonnet. Kasi ba hindi ni?
Alright.
Lagay ko muna ng plastic.
Kumukhang plastic.
May kukunin tayo din. Yung pang... Congratulations!
Ay!
Lumampas ka pa, ano?
Sino ba are?
Oo. Hindi naman nag-update ka. Dalawang gabi hindi nag-update, ano?
Takas ako gabi. Kita ko nga pare.
Pero matik na, ano? Ay, kiki.
Ay, huwag pilitin na. Oo, oh, ito muna, sigarilyo. Kayo, parang ano, bye-bye sa bakod.
Talagang putang
Bak, ano, may iba mga babae doon ko umihi. Saan?
Upuan.
Iya, iya.
Ah!
Hindi, meron akong sigarilyo dyan.
Upuan.
Ganun pa.
Binili. Pare, kaya nakaiwa talaga pupunta pa yata kahit may mga tao din hindi na umihi.
Dami tayong lalabhan. Mm-hmm. Si Dalabhasa.
Wala, dumating na sa dalubhasa.
Andini na si Dalabhasa.
Lagi sa plastic yan.
Alamin lang natin kung saan Iilog.
Wala na. Pare ngayon.
Good morning. Shout out.
Shout out kay Ka Onesa!
Ah. Congrats.
Sa vlog.
Ha?
Oo,
<laughs>
Alam niyo, umihi.
Tanda ko na, tanda ko pa yun. Hindi ko lang talaga napigilan na.
Ay, hindi pa doon nalipat.
Palipat. Palipat kailangan ko pare ko. Talaga yata doon na kahit may tao yan eh.
Ay. Palalim mo na, palalim mo kuya.
Hindi na makasayaw.
Kaya nga.
Ano parang bigla, kita-kita eh.
Wala na ako pare, kaya sayaw kayo, wala na ako na.
Puntahan natin sa kanila. Pero si pareng Jose, nagpipilit sumayaw, talaga lang hindi na kaya ng katawan. Kahit pa uga-uga si Maya, maya, iba-iba, iba ko.
Tataw.
Mama. Baka, baka, baka,
Lagay mo nga dyan, di ka sa din eh.
Tao.
Mayroon akong ano, mga bonnet. Kasi ba hindi eh. Kumukhang plastic.
Kasi Dogi eh. Ayaw na daw, ayaw na, sumayaw lang.
Magi mag-iilog daw yata mga ari. Sila, mga ating gunggong. Huh. Mga manok na ito, pati sige, kainin niyo yung sabon pag hindi kayo natikok yan. Sige. Mga manok na ito, pagkatatakaw. Basta ba sabon panlaba? Gusto mong kainin, to kain. Ako man. Takaw man.
Yes! Alright, simulan na tayo maglaba, mga beshi. Tayo mag-iigib. Alright, labadami. Ladami. Ang daming lalabhan ni Ka Onesa.
Halika, samahan niyo ako maglaba. Halika mga bish, samahan niyo maglaba. Samahan niyo ako maglaba. Atay man. Kaganda-ganda ng araw kaninang umaga, kaya naisipan kong maglaba. Ngayon naman, biglang nagdilim, lumakas ang hangin. Umuulan naman ngayon, umaambon. Kung kailan ko naman naisipang maglaba, eh, sipagin. At maganda na ang panahon. Mali pala ako. Maganda nga ang panahon, uminit na. Aba, habang naglalaba naman ako, eh, maya-maya kulimlim. Nagkulimlim. Ayan, oh, naulan na. Porgis na yan. Mamaya na ulit pagpapatuloy paglalaba ko. Olay Chenes. Sa malagihiya.